Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamputlimang linggo sa karaniwang panahon. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, isa ng Setyembre, Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Amos Pakinggan ninyo ito kayong sumisikil sa nangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, Inip na inip na kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang araw ng pamamahinga para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga, gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga namimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha. Pati tuliyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga. Sumumpa ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Hindi ko na maipatatawad ang masasama nilang gawa. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Purihin ang poong Diyos na sa dukha'y nagtatampok. Ang pooy purihin. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng poon ay dapat purihin ang kanyang pangalan ay papurihan, magmula ngayon magpakailanman. Purihin ang poong Diyos na sa dokhay nagtatampok. Siya'y nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Walang makatulad ang Panginoong Diyos na sa kalangitan doon naluluklok. Buwat sa itaas, siya'y tumutunghay ang lupa at langit kanyang minamasdan. Purihin ang poong Diyos na sa dokhay nagtatampok. Mula sa alabok ang mga mahirap sa pagkagulami ay itinataas. Sa mga prinsipe ay sinasama, nagiging prinsipe ang mga lingkod niya. Purihin ang poong Diyos na sa dokhay nagtatampok pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Pinakamamahal ko, una sa lahat, ipinakikiusap kong paabot ninyo sa Diyos ang inyong kahilingan, panalangin, pamanhik, at pasasalamat para sa lahat ng tao. Gayun din ang gawin ninyo para sa mga hari at mga may kapangyarihan upang makapamuhay tayo ng tahimik at payapa marangal at may kabanalan. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas na ang ibig ay maligtas ang lahat ng tao at makaalam ng katotohanan. Sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Yesus na naghandog ng kanyang buhay upang tubusin ang lahat. Siya ang katunayan ng banal na layunin ng Diyos at nahayag sa takdang panahon. Dahil dito, ako'y hinirang ng mga ngaral, apostol at tagapagturo ng pananampalataya at ng katotohanan ito sa mga hentil. Katotohanan ang sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Ibig kong ang mga lalaki sa lahat ng dakoy manalanging may malinis na kalooban, walang hinanakit, o galit sa kapwa ang salita ng diyos salamat sa diyos aleluya aleluya si kristo ay naging dukha upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala aleluya aleluya ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian. Kaya't ipinatawag niya at tinanong, Ano ba itong naririnig ko tungkol sa inyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko. Nawi ka ng katiwala sa sarili. Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahihiya naman akong magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Mahalis man ako sa pangangasiwa may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan. Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, Gaano ang utang mo sa aking Panginoon? Sumagot ito, sandang tapayang langis po. Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupukat at gawin mong limampu. Sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, Ikaw, Gaano ang utang mo? Sumagot ito, Sandaang kabang trigo po. Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang, wika niya. Isulat mo walumpu. Pinuri ng Panginoon ang magdarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito sapagkat ang mga mga sanlibutan ay mas mausay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. At nagpatuloy si Jesus ng pagsasalita Kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutan ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang magdaraya sa maliit na bagay ay magdaraya rin sa malaking bagay. Kung hindi kayo mapagkatiwalaan sa mga kayamanan ng sanlibutan ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, paglilingkuran ng tapat ang isa at ang ikalawa. Hindi ninyo mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,